Wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it throwing hundreds when I be throwing.
Hi mga kachismis trend! Welcome back to my YouTube channel. Laman ngayon ng social media ang tila pag-follow ng ina ni Kathryn Bernardo na si Mommy Min sa rumor boyfriend nitong si Mark Alcala sa social media. Matatandaan na nilabas noon ni Ogie Diaz ang balitang magkarelasyon na nga ang aktres at ang batang mayor. Hindi nga ito binigyang linaw ni Kathryn Bernardo kahit putok na putok ang balitang ito sa social media. Maging ang mayor na si Mark Alcala ay hindi nga nilinaw ang nasabing issue. Kaya naman mas lumalakas nga ang kutob ng ibang fans at maging ang netizen na nas natotoo ang relasyon ng dalawa. Kahit ang ina ni Kathryn Bernardo na si Mommy Min ay hindi nga nagsalita dito. Inaasahan nila na bibigyan linaw ito ng ina ni Kathryn dahil matatandaan na nailabas noon ang balita na comeback ng KathNiel ay nag-react nga ang ina dito ni Kathryn at sabi na huwag paniwalaan ang mga fake news na nagkalat sa social media. Samantala sa latest birthday celebration nga ni Kathryn ay walang lumabas sa social media kung ano nga ba ang kanyang naging selebrasyon. Hindi katulad dati kung saan maaga pa lamang ay alam na kung saan nga gaganapin ang nasabing kaarawan. Inaasahan pa naman ng KathDen fans na babatiin ni Alden Richards si Kathryn Bernardo kahit sa social media lamang. Ngunit wala ngang post ang aktor. Hindi pa nga makarecover ang kanilang fans sa hindi umano'y pagpapansinan nila Alden at Kathryn at halata nga raw na tila umiiwas ang aktres na si Kathryn Bernardo na mag-cruise ang landas nila ni Alden Richards. Ngunit may ilang fans ng KathDen ang kinilig dahil spotted nga ang paglapit ni Alden Richards backstage kay Kathryn Bernardo kung saan niyakap nito ang aktres after nila rumampa. Kaya naman mas lumalakas tuloy ang hinala ng mga netizen at KathDen fans na for the movie nga lang ang tambalan ng dalawa. Samantala, umaasa nga ang ilang KathDen fans na magsasalita ang ina ni Kathryn Bernardo na si Mommy Min sa mga naglalabasang balita ngayon at ang pag-follow nito sa kay Mark Alcala. Kung totoo nga bang karelasyon na ng anak niya ang nasabing mayor. Kaya mga kachismis trend, ano ang opinion nyo sa usapin na ito? Comment down below, and if you like this video, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para mas updated ka kachismis trend. Thank you for watching!
Throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I wouldn't be the first time I done it, throwing hundreds when I
Chismis.